Okay, makinig ha. Sa lahat ng mga section, magandang araw. Kailangan nating matawid lahat ng COC 1 hanggang COC 4. So, dito sa part na ito, gagawin natin yung COC 2. Tinatawag natin ito na network infrastructure. Sa network infrastructure, ang medyo nakakalito dito ay yung ating patch panel. Dalawang klase kasi yung patch panel na ginagamit natin. Yung patch panel na natatanggal at saka yung nakapix. So sa situation na ito, meron po tayong tinatawag na color coding. Kapag ka po ganun ang situation at ang sinusunod natin na kulay ay letter B, ibig sabihin po, lahat ng connection natin from switch hub going to patch panel is T568B din po. So paano ba ang color coding ng T568B na ginagamit din natin ay B dito sa kulay na ito? Pansin po natin, no, meron po yung letter sa gitna. So kung halimbawa po letter B ang gamit natin, magsa-start po tayo kay green, white green, blue, and white blue. Sa baba naman po, dahil B ang gamit natin, brown, white brown, orange, and white orange. Okay? Isang uri lang po ito ng patch panel. Ayun, meron naman po tayong ibang uri ng patch panel na ginagamit na nakapix. Paano po ba basahin ito? Para po magkaroon tayo ng idea, meron po tayong B sa baba, which is brown, white brown, orange, and white orange. Sa taas naman po, may nakalagay na B, blue, white blue, and then green and white green. Ang basa po niya ay paganon. Okay? Tapos, pagka po tayo ay magpa-punch, gamit yung punch down tool, no. Pag ipa-punch natin siya, uunahin natin yung brown dito sa part na to. So, okay? So, halimbawa po, nakapag-prepare na tayo ng ating internet cable. Ang gagawin lang po natin is, dahil T568B ang gamit natin and B ang kailangan natin na color coding, tatapat lang po natin yung brown dito sa kanyang slot. Okay? And then, pagkatapos po nun, saka natin ipapunch. Pagka-punch natin, susunod naman po natin yung white brown. Okay? Pagkakabit po natin ng white brown, ipapunch din po natin siya gamit itong tool natin. Ano po ba yung susunod doon? So ito, orange and then white orange na nakatapat sa letter B. Orange and then white orange.
Pag okay na po siya, ang susundin naman natin na letter na nasa taas is B din. So blue and then white blue. Kabit natin siya. And then white blue. Ipapunch po ulit natin. Tapos green and then white green. Okay? Yan. Dapat po kapag tama ang connection natin, no? Sinunod natin yung B sa baba, which is brown, white brown, orange, and then white orange. Yung B po sa taas is blue, white blue, and then green, at saka po white green. Yung kabilang dulo po nitong ating internet cable, lalagyan po natin ng RJ45 going to router sa 1. Yung 1, yung WAN, which is the wide area network. O, dahil ito ang dulo natin nung sa ating internet cable, no? Going to patch panel, going to RJ45. Tuturo ko na rin sa inyo sa mga hindi nakakaalam, no? Kung paano ba natin kinikrimp yung ating RJ45 using pass-through, no? Ganito po yon. T568B po itong gagawin natin. So, white, orange, orange, white, green, blue, okay? And then white, blue. Gagawin po natin sa kanya is ayusin po muna natin siya dahil hindi siya masyadong straight yung cable natin. Saka po natin susunod yung ibang kulay. Okay? Green, brown, and then white brown, and then brown. Tapos, i-straight natin ng maayos, no? Para maging maganda yung pagkakapasok natin do sa RJ45. Okay? Pag okay na po siya, double check natin yung T568B na ginagamit natin. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. So pag na-double check na po natin na okay, katin po natin yung bandang dulo para mag-straight. Okay? Pagka straight na po siya, confident tayo na straight na, saka po natin ipapasok sa ating RJ45. Yung lock niya, no? Itong lock na to, nasa ilalim po. At saka natin ipapasok ngayon.
Ayusin po natin ang pagkakalagay para hindi po siya maghiwa-hiwalay. So pag tama, double check ulit. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Hanggang yung pong kanyang pinakang shield, ipapasok natin hanggang dito para hindi makawala yung pagkakabit natin ng RJ45. Okay? Pagkatapos po niyan, medyo puluputin natin ng konti na ganyan para pumasok naman sa ating pass-through na crimping tool. Okay? Saka natin ipapasok sa ating pass-through na crimping tool. Mas madali siya ipasok kapag ka pinulupot natin ng ganun. Okay? And then, saka natin ikakat. Pag tama ang cut natin, pag tama na po yung cut natin at hindi pa siya nakabaon na baon, yung pinakang contact point niya, gamitan natin ng ibang crimping tool na hindi pass-through. Pag naipit na po natin na maayos at okay na rin po ito, itong nakalagay dito sa ating patch panel, itetest naman po natin siya. Okay? Gamit yung ating internet cable tester. So ngayon, ito yung harapan ng ating patch panel. Dahil nakalagay siya doon sa pinakang front, ito yung gagamitin natin, yung 13. Okay? Pagkalagay natin dito, itetest natin yung kabilang dulo. Itong kabilang dulo ng blue at saka yung ginawa natin na may RJ45 na rin. Kung mapapansin natin, nagkaroon siya ng ilaw. So, ibig sabihin, naka-straight through tayo, no? Kapag hindi po ito umilaw, may sira yung ating cable. Dahil tama yung kabit natin sa likod, okay po yung connection natin. Ganito po ang magiging sistema naman niya. From here, so tingnan natin kung tama ang straight through nito, dapat siya ay ilaw din. Tapos yung kabilang dulo, ito. Pag tama yan, dapat iilaw lahat. Yan, umilaw, no? So pag okay yun, kakabit na natin yung isa dito sa switch hub. Lagay natin dito sa number 3. Okay, ilagay natin. Tapos yung isang dulo, yung galing kay patch panel, lalagay po natin sa WAN, Wide Area Network, para magkaroon ng internet si router. Okay? Pag yan po na green, pag na-green yan, ibig sabihin may internet connection na tayo, no? Sa ngayon, wala siyang internet connection pa kasi walang nakakonect na internet kay switch hub. Pero kung mapapansin natin, yung number 3 is may ilaw. So, ibig sabihin, successful yung connection natin ng switch hub Going to patch panel, and then from patch panel going to router. Okay? Doon po magsisimula yung network infrastructure natin. Pag tama po ito, pwede na tayo mag-proceed sa COC 3. Lalagay na po natin dito sa mga slot na to si Windows Server na connection and then Windows client or Windows 10 para po makapag-proceed naman tayo dun sa COC 3. Okay? Pag okay na po iyan at naging successful po iyon, saka na tayo magko-connect ng internet connection papunta kay router. Okay? Yun lang at maraming salamat. Sana makapasa tayo ng assessment ng CSS. Okay?